Mga ka-TH, magandang gabi, magandang hapon. Kung nasan man kayo ngayon, magandang buhay sa inyong lahat. So atin ngayon iba-vlog ang nakuha ko dun sa Bitogo Rock. Galing sa puno ng Baliti Centennial, nasa Joe siya, mga 300 to 400 meters. Paakyat na siya sa tuktok ng bundok dahil slope ang terrain. So makikita natin doon yung Bitogo Rock na ganito, na may naka-emboss na bato na ganyan. Then may naka-emboss din dito na pag tiningnan mo siya sa north, pagong siya. So directional siya sa north, may load. May load siya sa north at na-check ko na din ang area. So sa layo na 260 feet. So tama ang nilagay na marker dito sa ano, sa buti. So 260 feet, ayan. 260 feet, may load sa north. Dahil makikita natin yung nakalagay dito sa kulay brown na butis, yan. Ito, 260 FF, 260 feet due north, may load doon. Then may 00, so yung Bitogo Rock na, ito yun, yung base marker. So 00, so possible na may item. So possible na may laman yung Bitogo Rock na yan, then sa ilalim din niya. Then itong 15 na ito sa baba niya, ito nakalagay sa baba, 15 yan. Confirmation niya na may load sa 15. So automatic na may load dito sa 5 sa base marker, then sa 1 due north 260 feet. Then may secret pa dyan kung nasaan yung giveaway. Napansin nyo, itong M, then may S, yan. So sa M niya is may load. Saan yung M? Code 4 yan, papuntang 135 galing dito, papuntang 135. Then ito ding isa, transparent. So madumi pa nga, hindi ko na nilinisan, pero nandyan yung number. Yung number niya is, ayan, di makita, pero yan 3. Then may M na may ano din, parang S. Then ito na, sinulat ko na. Sa taas niya is 705 JJ, so may tunnel. So dito sa Bitogo Rock, sa ilalim niya is may one tunnel del J. Then sa ano naman niya, sa due north is tunnel dahil nakaurumbok yung malalaking bato doon. Entrance ng tunnel yan.
So yun na. Then makikita naman natin yung M dito. Ayan, yung M. Tapos may 9 din 3. Saan yung code 9? Saan yung code 3? So possible na itong 3 na ito is confirmation dito sa base marker na baka lalim 3 feet yung giveaway. Then doon sa code 1, possible din na may giveaway sa lalim na 9 feet or 9 yards. So ito possible na 3 feet or 3 yards. So nakadepende yan. Dahil possible din na load pa ito papuntang S tsaka south. Baka sa 705 na yan papuntang 9 south dyan. So sa analyze ko nito, itong 3 na ito is yung puno ng baliti. Puno ng baliti nasa west. Then nasa S na ito. Nasa S na ito, ano? S yan. Then west yung puno ng baliti. So babanat kayo sa puno ng baliti, punta ng S. So code 3. So wood element. So ang wood element is nasa due west. Nakabaliktad na ngayon. So yun ang tinutukoy naman niya. Then itong 9 naman is itong base marker papuntang north, code 1. So ang kabaligtad niya is code 9. So ito ang code 9. Yun naman ang code 1. So reverse, nakabaliktad. Kaya yan ang possible. Subalit, ang giveaway, itong M na ito. Napansin nyo yung M na yan, nakalagay dyan sa buti na ganyan. Itong dalawa. Yan. Sa alphanumeric code is may giveaway tayo doon. Sa code 4. Sa 135. Galing dito sa Bitugo Rock. Chinek ko yan. Meron doong bato na ganito. Ganito yung itsura niya. Pabilog siya. Tapos sa S niya, makikita natin yung sign na araw. Ayan. Sign na araw. Then may lock siya sa 225 na bato na naka-fix. So automatic lock din ito sa 315. So may on the spot treasure dito sa bato na ito. So may something yun. Napansin ko na din yung bato na yun.
So yan lang mga ka-TH yung mai-share ko dito sa nakuha naming marker doon sa Bitugo Rock. So pag nakacheck kayo ng, nakakita kayo ng Bitugo Rock, so possible yan may laman. Possible yan may laman dahil yan ay kadalasan hugis itlog or bilog na bato, parang bula. Kadalasan yan may laman. Minsan confirmation siya ng item sa ilalim na malaki. Malaki yung nakatago sa ilalim na item. So at makakita kayo ng Bitugo Rock, basag na. Basagin nyo na. Pero confirmation yan ng malaking item sa site. So yan lang mga ka-TH. Maraming salamat. God bless.